Kilalanin natin ang kontrobersyal na girlfriend ni Ricci Rivero na si Leren Mae Bautista. The Philippines Showbiz List presents, Sino si Leren Mae Bautista, ang girlfriend ni Ricci Rivero? Profile. Si Leren Mae Magnaye Bautista na isinilang noong January 28, 1993 ay isang professional and runway model, beauty pageant title holder, at politician na nakoronahan sa ilang major pageants. Natapos ni Leren ang kanyang pag-aaral sa high school sa Trace Technological Research for Advanced Computer Education College sa Los Baños. Nagtapos siya ng degree sa marketing sa Colegio de San Juan de Letran. Ipinanganak siya at lumaki sa kanyang hometown sa Los Baños, Laguna. Naibahagi naman ni Leren ang pinagmulan ng kanyang unique first name. Ayon sa kanya, kombinasyon ito ng mga pangalan ng kanyang mga magulang. Ang Le ay mula sa pangalan ng kanyang ina na si Leticia at ang Re naman ay mula sa pangalan ng kanyang ama na si Efren. Dagdag pa niya na sa tingin niya, siya lang yata nag-iisang tao na may pangalan na Leren. Parehong pure-blooded Filipino ang kanyang mga magulang. Siya ang pinakabata sa tatlong magkakapatid at ang unika iha ng pamilya. Siya ay lumaki sa isang napaka-tradisyonal na Filipino household. Pageantry. Sa edad na 22, si Leren ay pumasok sa mundo ng pageantry, kung saan nagsimula ang kanyang reigning streak nang lumahok siya sa Mutya ng Pilipinas 2015 at itinanghal ng Mutya ng Pilipinas Asia Pacific International 2015. Kinatawan niya ang Pilipinas sa patimpalak na Miss Tourism Queen of the Year International 2015 sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan siya ay nanalo. Ang pageantry journey ni Leren ay umabot sa isang makabuluhang milestone noong 2019 na makapasok siya sa 56th edition ng Binibining Pilipinas Pageant, kung saan siya ay kinoronahan bilang Binibining Pilipinas Globe 2019. Pagkatapos ay sumabak si Leren sa inaasam na titulo bilang Miss Universe Philippines 2021 sa isang star-studded competition. Nagtapos si Leren sa kompetisyon bilang bahagi ng top 10. Sa panahong yon, ipinatupad ng Miss Universe Organization ang isang mahigpit na patakaran ukol sa edad na naglilimita sa mga sumasali sa edad na 18 hanggang 28 years old. Noong panahong yon, 28 years old na si Leren na nag-udyok sa kanya na magbahagi ng isang post sa kanyang Instagram account na siya ay magpapahinga na sa pagsali sa mga beauty pageants. Anya, kahit bigong mauwi ang koronang pinangarap niya, ay wala raw sa kanyang bokabularyo ang salitang pagkatalo o pagiging talunan. Nagpasalamat din si Leren sa lahat ng kanyang mga supporters, lalo na sa mga taga Laguna na kanyang kinatawan sa naturang pageant. Pagtatapos niya na ang beauty pageants daw ang bumago sa kanyang buhay, kaya malaki ang pasasalamat niya rito at panghahawakan niya ang katagang once a binibini, always a binibini magpakailanman.
Politics. Si Leren ay nag-transition sa mundo ng politika hindi bilang isang alternatibong karera, kundi bilang isang landas na nagbibigay daan sa kanya na patuloy na ipaglaban ang mga adhikain na malapit sa kanyang puso bilang isang pageant title holder. Noong 2022, si Leren ay naging pangunahing kandidato sa political race para sa isang pwesto sa Konseho ng Munisipyo ng Los Baños na kinatawan ang partido ng Bigkis Pinoy. Ang panunungkulan ni Leren bilang konsehal ay naging tanyag na may mga natatanging tagumpay tulad ng pagpasa ng 80 mga resolusyon at pagsasabatas ng 9 na ordinansa. Nagbigay din siya ng maraming kontribusyon sa iba't ibang mga inisyatiba sa kalusugan at edukasyon. Bukod dito, siya ay aktibo rin nagsisilbi bilang Education and Public Information Chairperson para sa kanyang munisipyo. Leren's involvement with Ricci Rivero. Noong June 2023, inakusahan ng mga fans ni Andrea Brillantes si Leren na dahilan di umano ng paghihiwalay ng aktres at ng ex-boyfriend nitong basketball player-actor na si Ricci Rivero. Pero ayon sa mga balita, hiwalay na sina Andrea at Ricci bago pa man nagkakilala sina Leren at Ricci. Nagkakilala lamang ang dalawa sa outreach program ni Leren sa Los Baños noong May 26, 2023, isang araw matapos magdiwang ni Ricci ng kanyang 25th birthday noong May 25, 2023. Ang mensahe ng pasasalamat ni Leren kay Ricci sa pamamagitan ng Instagram ay ang pinagmula ng malisya ng mga fans ni Andrea. Ayon sa ilang balita, matagal nang aktibo si Ricci sa mga outreach at feeding program para sa mga kapuspalad at nang malaman ng kanyang mga kaibigang magbibigay siya ng tulong sa mga residente sa Los Baños, si Leren ang kanilang nilapitan dahil kilala rin ito ng isa sa mga kaibigan ni Ricci at dahil ito naman rin ang incumbent councilor sa nasabing lugar. Ngunit ilan sa mga netizen ay ginamit bilang ebidensya ang mga screenshot ng Instagram story na inirepost ni Ricci at paglalike nito sa isa pang Instagram post ni Leren. Makalipas ang ilang araw mula nang madawit ang pangalan niya sa Andrea Ricci breakup, ay naglabas ng opisyal na statement ang opisina ni Leren patungkol sa issue. Mariing itinanggi ng kampo ni Leren ang mga alegasyon laban sa kanya at sinabing entirely false and have no basis in reality. Ngunit 2 buwan pagkatapos pagbigay ng pahayag kung saan mariing idininay ang kanyang pagkakadawit sa hiwalayan nina Andrea at Ricci, ay nakuna ng larawan si Leren habang naglalakad sa UPLB Freedom Park sa Los Baños kasama si Ricci noong August 2023. Tila nag-jogging ang dalawa base sa kanilang matching black sporty outfits. Nakita rin silang magkasama sa isang variety store sa isa pang pagkakataon base sa larawan nila na kumakalat sa Twitter. Muli namang nakitang magkasama sina Leren at Ricci sa isang event sa Laguna. Makikita sa mga larawan na kumalat noong September 2023 na tila namamasyal silang dalawa sa isang peryahan na nagpaunlak magpa-picture sa mga taong nais magkaroon ng larawan kasama sila. Mapapansin din na magka-holding hands sina Leren at Ricci.
Kamakailan lang ay spotted ulit sina Leren at Ricci na magkasama sa basketball game ng UP versus La Salle sa UAAP game na ginanap sa Mall of Asia Arena noong October 18, 2023. Sa Instagram account ng ama ni Ricci na si Rusco Rivero, nagbahagi sila ng isang larawan kasama si Leren. Tanging caption niya sa post ay isang heart at praying hands emojis. Nirepost naman ni Ricci ang post ng ama pero wala siyang inilagay na caption. Nirepost din ni Leren ang naturang Instagram story at gaya ni Ricci, wala ring inilagay na caption dito si Leren. Ricci finally admits romantic relationship with Leren. Pagkatapos ng ilang buwang espekulasyon at mga sighting na magkasama, ay sa wakas inamin na ni Ricci ang tunay na namamagitan sa kanilang dalawa ni Leren. Sa pamamagitan ng isang Instagram post nitong October 21, 2023, inamin ni Ricci ang kanilang relasyon. Kasama rito ang mga larawan ng kanilang mga kamay na magka-holding hands. Si Leren na nakaupo sa likurang bahagi ng kotse at ang kanyang silhouette shot habang sumisikat ang araw. Nagbibigay din ng malalim na kahulugan ang mensahe ni Ricci, lalo na napapaligiran ito ng mga issue ang pag-uugnay sa kanila ni Leren. Tinawag pa nga ni Ricci si Leren na real queen at the right one sa kanyang caption. Bahagi ng kanyang mensahe para kay Leren, hindi tayo magtatago dahil walang dapat ikahiya, walang nang-agaw at walang inagaw. Walang bibitaw dahil masaya tayong magkahawak kamay. Pinuri rin ni Ricci si Leren dahil sa kanyang patuloy na dedikasyon na magbigay tulong at magpakita ng pagmamalasakit sa iba, kahit pa sa harap ng mga matinding kritisismo na inabot nito mula nang sila'y maiugnay. Matapos ang pag-amin ni Ricci sa kanilang relasyon, mabilis na naglipana ang mga basher sa Facebook post ni Leren sa parehong araw na yon. Isinisiwalat ng harapan ng ilang netizens ang kanilang akusasyon na mang-aagaw ng boyfriend si Leren. At sinagot naman ito ni Leren at sinabi na hinding-hindi niya magagawa ang mang-agaw. Naipaliwanag na nga raw nila ni Ricci ang kanilang panig at ang katotohanan. Ngunit kung magpapatuloy ang mga basher sa kanilang sariling interpretasyon, wala silang magagawa. Napapagod na rin daw si Leren na magsabi ng totoo dahil pilit pa rin ng iba na baliin ang katotohanan. Ricci's mom shares thoughts on son's relationship with Leren. Lubos naman ang suportang ibinibigay ng mga magulang ni Ricci na sina Rusco Rivero at Abigail Rivero sa relasyon nito kay Leren. Sa nasabing Instagram post ni Ricci kung saan inamin na niya ang tunay na relasyon nila ni Leren, nagpahayag ng kanilang suporta sila Rusco at Abigail. Komento ng ama ni Ricci na ipagdadasal niya ang dalawa. Pinayuhan din ni Rusco sila Ricci at Leren na alagaan ang isa't isa. Samantala, dinepensahan naman ni Abigail ang kanyang anak na si Ricci at si Leren mula sa mga akusasyong inihahagi sa mga ito. Sa bahagi ng kanyang post, tila may pinapahiwatig siya tungkol sa isang relasyon na sinasabing naging toxic. Komento pa ni Abigail, walang niloko at walang nanloko, sadyang hindi lang sila ang gustong magkatuluyan ng tadhana. Nagtanong din siya kung bakit may mga relasyon na nagiging maayos habang ang iba ay hindi.
Ipinaliwanag din nito na kapag toxic na ang relasyon, dapat na umanong umalis sa ganoong sitwasyon at hindi hayaan lang. Sinabi rin niya na kung ito ay nakalaan para sa iyo ay mangyayari ito. At kapag ginusto ng Diyos na may makakasama kang tao, gagawin niya ito. Dagdag pa ni Abigail, ang magandang pagsasama ay may pagkakaisa ng pangarap, kagustuhan at paniniwala. Pagtatapos pa niya, mapanatiling healthy ang isang relasyon sa pamamagitan ng pakikinig, pakikipag-usap, pagtanggap, managing conflict, pagtutuunan ng oras ng isa't isa at pagdarasal na magkasama.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!